Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang luma at kakaibang bato na natuklasan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Ang ating nakikita dito ay ang aktwal na larawan ng batong umagaw sa pansin ng ating ka-TH. Ating nakikita dito ang bahagi ng batong ito kung saan ay nabasag na base sa aking pagsusuri ay parang kailan lamang ang pagkabasag nito. Sadyang wala tayong ideya kung bakit ito nabasag. Pero ang mas nakakaagaw ng pansin dito ay ang mga butas dito sa ibabang bahagi. Ang butas na ito sa ibabaw ay parang konektado ito dito sa ibabang butas na ito. Ang sadyang kakaiba sa lumang bato na ito ay ang kanyang mga butas dito sa kanyang gilid na ito. Meron itong tatlong nakahanay na mga butas at ang butas na ito ay ang pang-apat. Pagdating sa mga butas bilang marka ay meron itong maaaring maging iba't ibang kahulugan. Maaaring ito ay nagbibigay pahiwatig sa bilang ng mga nakabaong deposito sa lugar, distansya at direksyon. Ngunit pagdating sa ating marka na ito, ang aking naging pagsusuri sa mga butas nito ay meron itong kinalaman sa distansya o mga karagdagang marka sa paligid. Dito sa gilid ng batong ito ay ating mapapansin ang kanyang basag na bahaging ito. Kung ito ay ating pagmamasdan ng mabuti, ang kanyang pagkabasag ay ating maihahalintulad sa hugis ng isang arrowhead at base sa itsura nito ay nakaturo ito sa direksyon na ito. Simula sa batong ito ay ating tatahakin ang direksyon kung saan nakaturo ang arrowhead na ito. Ang apat naman nitong butas ay nagpapahiwatig ito ng aligned markers. Kung ating sinundan ang naturang direksyon ng arrowhead, ating maiinkwentro ang magkakasunod na mga marka. Ang mga magkakasunod na mga markang ito ay maaaring mga lumang bato o puno, pero base sa aking sariling mga karanasan, mga malalaking bato ang karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon.
Mapapansin natin dito na ang pang-apat na butas ay ang may pinakamalaking sukat kumpara sa tatlong mga butas na ito. Ito ay nagpapahiwatig na ang pang-apat na marka ay ang saktong lokasyon kung saan nakabaon ang depositong ating hinahanap. Mapapansin din natin dito na ang arrowhead ay nakahanay sa pang-apat na malaking butas. Kung hindi mga karagdagang marka, ang mga butas na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng distansya. Ang bawat butas na ito ay meron itong katumbas na 3 talampakan. At dahil sa meron tayong apat na mga butas, ang kabuuang distansya na kailangan nating tahakin mula sa lumang bato na ito patungo sa naturang direksyon ay nasa 12 talampakan. Ang lugar na ating narating ang siyang ating magiging digging spot. Maliban sa mga kasunod na marka at distansya, ang mga butas na ito ay karaniwan na ring nagpapahiwatig sa uri ng nakabaong deposito kung saan ang mga ito ay kahong naglalaman ng ginto. Operasyon. Kung ating tatrabahuin ang markang ito, ang una nating gagawin dito ay ang alamin kung may mga aligned markers sa bahagi ng lugar kung saan nakaturo ang arrowhead. Kaya kung ating sinundan ang naturang direksyon na ito, kailangan nating suriin ang bawat bagay sa paligid kung ang mga ito ay may kakaibang pagkakaayos kung saan ay parang sadyang inayos ito ng tao. Ang mga nakahanay na mga bagay na ito ay maaaring mga lumang bato o lumang puno. Bilang halimbawa ay sabihin na lamang natin na ating sinundan ang naturang direksyon ng ating arrowhead na marka. Sa ating pagtahak ay meron tayong naengkwentrong apat na mga batong nakahanay. Dito sa kinalalagyan ng pang-apat na bato ay ang siyang ating magiging digging spot. Maaaring ang pang-apat na batong ito ay meron itong nakaukit na marka na siya namang nagbibigay palatandaan sa saktong bahagi nito na siyang ating uumpisahang hukayin.
Kung ating sinundan ang direksyon ng arrowhead na ito at sadya namang wala tayong natagpuang mga kasunod na marka o mga nakahanay na mga bagay, ang ating gagamiting basihan ay ang distansya. Aking nabanggit kanina na ang bawat butas sa batong ito ay meron itong katumbas na 3 talampakan at dahil sa ito ay may 4 na mga butas, meron itong kabuuang 12 talampakang distansya. Simula sa kinalalagyan ng ating batong marka na ito, ating tatahakin ang direksyon kung saan nakaturo ang arrowhead nito. Ang distansya ay nasa 12 talampakan at ang eksaktong lokasyon na ating narating ay ang ating magiging digging spot. Huhukayin natin ito hanggang sa lalim na 5 talampakan para ating malalaman kung meron tayong mahuhukay na buried marker o nakabaong marka. Sapagkat tanging sa pamamagitan ng nakabaong marka na ito ay ating malalaman kung tama ang ating inumpisahang hukayin. Man-made o nature-made. Bago pa natin simulan ang pag-operasyon sa mga markang ating natagpuan, sadyang napaka-importante na kailangan nating suriing mabuti ang ating mga natagpuang marka kung masasabi nga ba natin na ang mga ito ay lehitimong marka. Ang isa sa mga paraan para matukoy natin ang isang lehitimong marka ay ang pagsuri sa mga ito kung ito nga ba ay sadyang gawa ng tao o hindi. Kaya pagdating sa lumang bato na ito, ang aking naging pagsusuri base sa larawan na ito ay masasabi kong ito ay isang man-made na marka. Ang isa sa aking naging batayan kung bakit ko nasabing ito ay isang man-made ay dahil sa maayos na pagkakahanay ng mga butas na ito. Maliban dito, ang mga butas ay nasa gilid, malapit lamang sa ilalim na bahagi ng batong ito. Batay sa aking mga karanasan, ang karamihan sa mga butas na gawa ng ating kalikasan ay matatagpuan sa ibabaw na bahagi ng mga bato at bihira lamang ang nasa gilid. Bukod sa mga butas ay ang kanyang basag na bahaging ito. Tulad ng ating nakikita, tila parang ito ay maingat na binasag sa ganitong hugis kung saan ang tingin natin sa hugis nito ay isang arrowhead.
Shoutout kay ka-TH na si Ronel Marquez. Shoutout kay ka-TH na si Torio Bulsao. Shoutout kay ka-TH na si Ruben Palaganas. Shoutout kay ka-TH na si John Ray Rucanas. Shoutout kay ka-TH na si Jemar Marigmen.